Chocolate Gaming, grabe score yan, oh. zero nine, zero five, zero five zero. zero, <laughs> putik first time ito nangyari, grabe. Uh, wait.
Ay, mga person.
Now this is my side. Listen, look and listen and learn.
For today's video, ito yata yung pinaka sa pinaka worst experience ko sa paglalaro ng Mobile Legends. Grabe talaga sa Mythic five solo rank. Dito mga walang pakialam yung mga yan, walang usap-usap. Tapos yung spell makikita mo naman, halatang halatang kakanserin yung laro. Pasabi ko, if I can't beat them, I will join them. Tara, kansiran tayo mga unggoy.
Ang angas mo ah.
Tapos dito makikita mo pa yung dance na yan. Siyempre nakita niya, putik, puro inspire yung mga spell ng kakampi ko ah. Tapos isa lang yung retri. Aba, papalitan ko to ng retri para match. Tatlong inspire tapos dalawang retri. Grabe yarn.
Ang lakas ng bunganga mo, ha?
Welcome to Mobile Legends Kansiran mga par. Dito parang nag-lead na agad ako rito. Tapos dalawa yung core namin, di ba? Nag-adjust pa nga si Gago. Pagnanakaw siya ng buff dun sa kalaban, no? Pagtingin niya, surprise! Andito si Martis!
Surprise, motherfucker.
<laughs> Pero tinuloy niya pa rin. Eh, nakita nung Franco yan. Pinuntahan na rin ng Franco yan eh. Awit, ayan na. Patay ka dyan, Gago ka, tinutuloy mo pa rin ha. Diyos ko, Lord, grabe naman yan. First blood malala. Kinang-inang Cyclops na yan, oh. Siya pa naman yung first pick kanina. Akala ko tuloy magaling si Gago. Lakas pa ng loob pumalag, eh, oh. Habulin niya pa yan. Tatlo na yan, ha. Oh, kitam, putang ginamos ka, patay ka na naman hinayupak ka. Grabe ka naman.
Ang galing! Ang galing!
Aba, syempre, dapat may entry din ako. Seryoso na ako sa pag-build ko rito ng marksman item. Wala nang makakabuild sa akin. Kansiran tayo malala mga unggoy.
Sana all!
Ganito guys, kapag kansiran ang laro, yung mga kampi may sariling mundo. Tapos yung kalaban nyo, sobrang seryoso. Pati farm namin, kinukuha.
Huwag kayo iiyak.
Patay tayo dyan, matik talaga. O, tulos talaga to mga par. Kunwari, seryoso pa kami dito. Pa-push-push pa eh, no? Kala mo naman talaga manalo eh. <laughs> Grabe, awit. Update ko lang kayo sa item natin mga par. May sapatos at saka windbreaker na pala tayo dito. Tapos hanap ulit tayo ng attack speed na item para bumilis init ang ulo nyo. <laughs> Dito mga par, farm farm na lang ako dito para mabilis kong makuha yung item na corrosion side. Dito ko na lang ibubuhos yung sama ng loob ko sa game na to. Tapos syempre, konting push lang sa bot para matulak lang ng konti, para tumagal-tagal yung laban. Tapos makompleto natin yung item. Titignan ko lang talaga kung okay ba talaga mag marksman build na si Chang'e. Putik na yan mga par. Ang bilis na tulak ng mid dito oh. Grabe, bilis lang ako mawala dyan ha. Tapos, score check muna tayo mga par. zero nine lang naman. Saktong-sakto sa larong hindi kansiran. <laughs> Share ko lang mga par. Pa-inspire-inspire pa ako ng spell dito. Hindi ko naman magamit. Punta ka ng kalaban. Tignan nyo, kompleto pa rin. Sobrang bad trip. Kawawang spell. Naging passive. Awit.
Talaga? E di sana pina-billboard mo.
Kinang ina talaga. Huwag na huwag nyo nang gawing marksman item Chang'e. Yung beses niya, walang kwenta. Buti na lang non-bearing yung laro kasi cancer mga kampi. <laughs> Time check, nine minutes and twenty-four seconds. Score check, zero sixteen. First hook. Tapos ito nga pala yung unang first patay ko. Grabe yarn mga pa. Sobrang seryoso ng kalaban namin kasi cancer kami. Sobrang legit ng cancer kakampi rito. Then may dance din, oh. May sariling earth. Dito lang ako, sabi niya sarili niya. <laughs> Grabe, no? Yung minsan ka lang mga cancer, pero cancer pa naging kampi mo. Bait mo, Moonton, alam mo yung mga bagay na gusto ko mangyari. Sobrang predictable mo naman. Sobrang linis na ako dito kasi yung pangancer nila, sobrang tahimik. Wala man lang kaming chat-chat, oh. Tipong kung cancer ka, bahala ka sa buhay mo. Tapos, walang awa, grabe. zero out of twenty-two yata yung score namin dyan, grabe yarn.
Defeat.